Ay, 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 ay.
Enjoy your me time. Piattos.
Mayroong isang batang lalaki sa kagubatan na walang mahika. Ang kanyang pangalan ay Mash, at ang kanyang pag-iral ay sumasalungat sa natural na kaayusan ng mundo. Nakatira siya sa isang kubo kasama ang kanyang ama na si Regro, kung saan ini-enjoy nila ang kanilang lakbao hilahin. Nagalit si Regro, ngunit humingi ng paumanhin si Mash at nangako na aayusin ito. Sinubukan niyang ibalik ang pinto, ngunit mas lalo lang lumala ang pinsala. Lakas kahit na walang mahika. Ngunit hindi ito alam ni Mash, kaya patuloy siyang nagtataka kung bakit puro pisikal lang ang kanyang pagsasanay, mga kamay. Kalaunan, natagpuan ni Mash ang panaderya at nag-order ng ilang cream puff, ngunit nang nagbayad siya, lahat ng kanyang mga barya ay nakayuko dahil naikuyom niya ang kanyang kamao sa sobrang pagkasabik.
Gayunpaman, iniisip ng tindero na ang mga barya ay hindi dapat madaling Orihinal na anyo at nabigla ang tindero. Maya-maya, kumuha na si Mash ng kanyang pagkain pero umihip ang hangin, lumantad ang mukha niya sa publiko at nagulat ang lahat dahil wala siyang marka sa kanyang mukha. Samantala, isang opisyal na nagngangalang Brad sa istasyon ng pulisya ang nagbabasa ng pahayagan tungkol sa Divine Visionary ngayong taon, isang titulong ibinigay sa nangungunang mag-aaral ng Magic Academy, na may kasama ring ilang promosyon at reward. Biglang tumunog ang telepono at binalitaan siya tungkol sa isang lalaking naglalakad sa paligid ng lungsod na walang marka sa kanyang mukha. Habang naglalakad si Mash sa kalye, nagtataka siya kung bakit nakatingin ang lahat ng mga tao sa kanya, ngunit kumakain lang siya ng cream puff. Nabangga ni Mash ang isang lasing na opisyal na nagngangalang Terry, namantsahan ang kanyang uniforme at pinagalitan siya. Sa galit, hinampas ni Terry ang pagkain sa kanyang kamay habang patuloy na lumalabas ang mga masasakit na salita sa kanyang bibig. Gayunpaman, hinubad ni Mash ang uniforme ng opisyal, ngunit may mabuting hangarin si Mash na sinasabi kay Terry na labhan niya ito para sa kanya. Sa sandaling iyon ay dumating si Brad, tinanong si Terry kung bakit siya nakahubad. Tumingin siya kay Mash, sa pag-aakalang siya ang lalaking nabanggit sa report, kaya nilapitan niya ito. Ngunit, dumating si Regro at hinawakan ang kanyang anak at tumakbo palayo, habang si Brad ay nagtaas ng isang mahiwagang ibon upang sundan sila. Pagdating sa ng kanyang babala. Gayunpaman, pinatawad pa rin niya si Mash sa huli, ngunit pinarusahan niya ito sa pamamagitan ng pag-uulit sa kanyang ehersisyo, at si Mash ay agad na umalis ng bahay upang magsanay. Iniisip ni Regro na talagang mabuting bata si Mash, at hindi niya masisisi ang pagnanais nitong pumunta sa lungsod dahil buong buhay niya ang pagtatago sa kagubatan. Sa kanyang anak. Sinampal siya ng paulit-ulit. Ibinunyag ni Mash na hindi siya tumakbo dahil si Regro lang ang kanyang pamilya, pero tinawanan lang siya ni Brad kanyang mga sagot. Gayunpaman, nakita ng punong guro na kawili-wili si Mash, tinanong siya kung bakit niya iniligtas ang babae kahit sa babae, at napagtanto ni Walker na si Mash ay ang uri na kumilos bago mag-isip.